Nagkasagutan sina Senador Raffy Tulfo at Senador Ronald De La Rosa sa gitna ng pagdinig ng Senado Kaugnay sa isang operasyon ng Pandibulakan Polis noong nakaraang taon. Ang detalye sa report ng aming kasamang si Daniel Malastas. Ngayon sinabi mo walang warad pero nung i-baby ka, sabi mo... Eh, lang, Tutulpa, eh, Klaruhin ko Tulfo, hindi ko binibaby itong Sorry. mga tao na ito ha. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka. Mas kalmado na si Senator Bato de la Rosa nang humarap sa press conference matapos ang eksenang walkout na ito ni Senator Rafi Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order. Hindi naman lumala ang problema ayon kay Senator Bato mismong si araw ang lumapit kay Tulfo right after the hearing eh uh, Pilita sa lounge ako nag-approach mismo at ako ang humingi ng uh, paumanhin uh, nagsorry ako na sorry kung hindi mo nagustuhan yung pagpapatakbo ko sa committee hearing natin uh, sana huwag ka magtampo kagad. Muling nilinaw din ni De La Rosa na hindi niya binibaby ang mga pulis sa pagdinig kapag nahatsit daw ang mga ito dahil sa iba't ibang aligasyon. Nang tanungin kung bakit siya pa ang nagsori, May mawawala ba sa akin kung magpapakumbaba ako? Ha? Wala naman siya mawawala sa akin. Ha? Sabi nga ng Bible, Blessed are the meek for they shall inherit the earth. Sa bahayag ni Senator Tulfo, isa sa kinainis niya sa pagdinig ay ang hindi katanggap-tanggap na pambabastos umano na ginawa ng mga pulis sa pandibulakan. Kapansin-pansin daw ang pabago-bago at papalit-palit daw na sagot ng mga pulis patungkol sa warrant of arrest na dinala umano nila noong pinasok ang bahay ng isang Mang Rodelio noong August 12. Pagsisikapan niya raw na mahatulan ng nararapat na parusa ang mga miyembro ng kapulisan sa kanilang umano'y pagsisinungaling sa komite. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.